Ito, hindi bot, hindi bot dito.
发现敌人！发现敌人！发现敌人！
Hindi yan bot ah.
发现敌人！发现敌人！发现敌人！发现敌人！发现敌人！
Yan o, tumakbo.
发现敌人！
我这儿有 物资。
Dito, hindi to bot.
发现 敌人！
Yan o, yan o.
发现敌人！发现敌人！发现敌人！
Hindi yan bot ah. Okay lang, okay lang. Ay, okay lang, okay lang. Eh, takbo. <laughs> Parang hindi yata yan bot, par. Marami yan doon. Nandyan yan, no. Hindi yan, hindi yan yun, no. Nasa pa, sa nasa. Oh. Uy, binuhay na ako, par. Thanks. Salamat, salamat. Ay, ang layo ko.
Eh, bossing. Bossing.
Ang layo.
Bossing. Last game ko na to, bossing, kasi sobrang lag kasi sa amin, bossing. eight hundred M S.
Sige na.
eight hundred M S, bossing eh. Sige, bossing. Sige, bossing. Eh, sa'yo ba ay num- number one?
Bukas ulit, bukas.
Ah.
Pa yung
Sa'yo ba number one? Ilan ba M S sa'yo number one?
Ha?
M S sa'yo.
M S.
Grabe, pati pag-open dito sa box.
Parang, parang okay man.
nine hundred ninety-nine na sa akin. Putik naman to.
Hindi man tulag dito.
Ano, bumalik kasi, bumalik ng two hundred, bossing.
Hindi, dito hindi lag. Wait lang ah, hanap na ako ng pera.
Ayan.
Buhay na kita, boss. Buhay na kita, bossing.
Ah, buhayin mo na.
Ako na magbuhay, bossing.
Ah, putik naman. Bumalik pa. Grabe naman to. Akala ko nasa buhayan na ako, eh, pinindot ko. Sigawan na ito.
Tara, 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 tara. Alam niyo bakit ako kulot? Kasi kulot pa rin yung buhok ko.
Ipapailawin ko na lang itong baril ko, bossing, kahit lag.
Tango mo, par.
May tumitira na sa akin, boss.
May tumitira, di ba? Umilaw yung pangalan niya, bossing.
发现敌人！
Nasa puno, nasa puno. Uy! Sniper!
发现敌人！发现敌人！
Sniper, sniper. Sniper yan, bossing.
Tago, bay. Kana, bay.
Ano, sa puno.
Hmm.
Sniper yan, sniper.
Duha man sila, bay.
Ah, takbo, takbo. Patay tayo dito.
发现敌人！
Patay tayo dito. <laughs>
Abang gol.
Di, tiras. Eh, marami, marami.
Hold it, hold it, hold it. Hatag life, baby, bay.
Marami kalaban dyan, marami, marami.
Bay, hatag life, baby, bay. Ani ako diri, baby, bay.
Mara marami dyan sila, marami. Sa itaas mo. Oh, sa itaas mo.
Oh, guys, sakpan di ko. Ya, ya, pag yun.
<laughs>
Hindi baby, bay. Maghinay, pag ilakaw, oy, grabe.
Marami sila, marami. Ano ba tayo par? Smoke par.
Patay na ako dito.
Anak ka ng teteng.
Pagbuhi na lang, bay. Next one.
Wala akong bala.
Nababay, isa diha, bay. Sige na pa isa diha.
Kuratan ko si
Wala ba akong pera par?
Wala ka na bang pera, bossing?
Wala, wala.
Nice G. G par, G par, nice G, nice G.
Eh, walang bala.
Lutan mo yan pa, bossing. Maglut ka dyan, bossing, tas buhayin mo kami.
Uy, hindi namatay. Akin na yung baril mo.
Maglut ka, bossing. Buhayin mo kami, bossing. Buhayin mo. Tara, sige. Buhay na, bossing.
Asan yung isa dito?
Ay, thank you, boss. Naluto, bossing.
Nga ba yung madre sa pakunti ka diha ako.
Uy! Dalawa pala sila, dalawa, dalawa.
发现发现发现敌人！
Mabuhay ka.
Yung kalaban kanina, yung nakapula. Dalawa yan sila par, dalawa.
Patay na bay.
Oh, babae yun, Chok. Sa taas, may puno. Dalawa. Napatay ko na yung isa.
Patay na par, patay na par.
Kuha pa akong dual oh.
Ah, patay na, patay na pala. Yung lot mo nasa akin. Number four, nasa akin.
Oh, kinuha ko na pare, kinuha ko na.
Ah, ah, kunin mo na. Okay na, okay lang.
Aray.
Okay, sige, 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 sige.
Thank you, par, thank you. Ah, patay na. Patay na, patay na. Ah. Meron na, meron. Baril na lang. Ah, ito, ito.
Galing pala na maglaro nito. <laughs> Ako rin. Ngayon, ngayon pa lang ako nakalaro nito ulit.